Best friend, welcome back dito sa ating channel. Sa video ito may mga ka-best friend, may papakita akong motor sa inyo na Mio Sporty. Ito malupit na motor mga ka-best friend. Ganda ng kulay, kulay purple oh. Tingnan niyo yung makina niya eh. Nakakargado yan mga ka-best friend, lupit oh. Oh. Naka 59 daw ito. Ang tindi. Kaya talagang pang racing to mga ka-best friend, yung kanyang oh. Parang naka ano yung ano niya. Tanong natin sa may-ari kung ilan yung carburetor nito. Ang laki ng carburetor mga ka-best friend. Oh. Ang lupit. Oh, mabilis siguro to. Uy. Oh. Ang lupit. 59 yan. Yung rebore.
Oh.
Eh yung carburetor niya, anong size?
Hindi ko alam. Hindi ko alam, baka 20 na to.
32? 28? Ang lupit no, laki oh. Takaw sa gas nito. Matakaw sa gas to. Kaso lang pang karera talaga to. Ba't tinanggalan mo ng air cleaner? Dapat nilagyan mo ng air cleaner sa loob oh. Ang galing. Grabe oh. Ang laki ng ignition coil niya. Ang lupit. Magkano to boy? Magkano bili mo nito? 28?
Lugar.
Walang boys to.
Lugar.
Hulugan, hulugan.
Lugar, 28.
Lupit ng motor mo ah.
Drive, drive doon, no?
Ha?
Drive doon.
Eh? Oh!
Yan, bagal. Wala masyadong lakas, di ba? Matagal siya bago
Hindi, gano'n naman ba talaga yun?
Diba?
Kanya ng pangit.
Tinanggalan ko lang mainit kasi eh, pinapalamig ko lang
Yung bakit ganito?
Hindi, ganyan talaga yan.
yung makina kasi niyan.
Bakit walang buntot?
Uy, buntot.
Pag mainit ang panahon, uy!
Pangit.
Grabe! Rebore 59. Subukan natin yung Rebore 59. Kung maganda. Isang pihit lang, sobrang lakas. Paskog, Meg!
Grabe. Ang lakas. Umaangat yung unahan mga ka-best friend. Matindi. Umaangat yung unahan niya. Napakalakas umatak. Grabe. Whew. Boy. Paskog ta na boy. Bro. Ayos bro. River 59. Galo pa jag. Umaangat yung una boy. Grabe. Oh.
May pinangon ka man.
Grabe, napakalakas boy. Ay, pandarin pala natin muna.
Di ba? Di ba?
Pandarin natin.
Di ba nang pangit what ikaw kuno? Pangit nga no.
Ah, mahina yung battery boy. Mahina battery.
Ito ba oh, pangit oh.
Hindi, anak ka dyan ano?
Bob.
Grabe talaga, pang exhibition talaga na eh.
Hindi.
Gaangat tayo na.
Abo-abo ikaw sa ho. Ito na yung nanda, hindi tako mo tao ka na ako pala.
Grabe.
Pinila ko nga lang yung ano
Ayos na na boy, pangkarera kita na boy.
Abo-abo ikaw nga magkuha, magsaho niyan.
Kaya na yung boy, boss M dyan.
Eh, ito all na.
Pangkarera talaga to.
Ikaw ko dahil sa kay ano. Abo-abo daw.
Bay, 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 ako mo daw.
Nang umuto-muto kita.
Daw ah, daw ah.
Ha? Kapti nanay.
Boy, kita mo buli, boy.
Boy, may itlog boy, di ba?
Ay.
Hindi.
Oh bro, sama bro.
Hindi, hindi, hindi pagkamakan.
Ay!
Kapti.
Kapti sa puno.
Oh.
Bilang mabigat to.
Abo-abo.
Aray itong nga video. Te.
Hawidit na yan ang
Ay, hindi kaya to bro.
MJ Kapti. <laughs> Oh, MJ Kapti.
Wait lang, wala pa nga eh.
Ay, madugnak sa. Halin dyan, halin dyan.
Unang parak sa wits piyak ba no?
Huwag mo bitawan ha.
Hindi, tapos tayo na.
Ibuto.
Kaya.
Maigo tayo ilong ko.
Wait lang guys.
Ba't parang sobrang luma naman na ito, boy?
Itatapon mo yung duyan ko dyan. Balik na balik na nga duyan ko eh.
Hindi to grabe ako kaya mamamotor ako. Abot mabakal ako at magkamagulit sa ato.
Ay, buto.
Ay, hindi ako. Ako na.
Okay.
Paano? Ay, nagkuto ko dyan.
Wow, muto-muto na.
Bango.
Iya, boy to abi namon mo. To, to.
Ikaw na dyan, ako ay magkakaon to.
Hindi tao.
May Mama Rebecca.
Yung Mama Rebecca, hindi kaya siya.
Gusto niya to.
Andiyan ba si Mama Rebecca? Ay, linggo pa lang ngayon, nandiyan nga.
Gusto niya. Mamaya, gusto niya yan eh. Kuha itong nakaraan natin.
Oo.
Kaya man nagkaon, kinaboy ko lang itong halin sa rep.
Hati, hati, untay.
Buhay nga. Bulag, hindi damulag.
Uy, mo padala kay Darrell?
Nano?
Victory.